Universidad de Katutubo. Ano po ito? Ito po ay universidad na eksklusibo magiging para sa mga katutubo at mga anak ng mga obrero o manggagawa. Ako po ay si Attorney Emas. Pinalad po ako na makapagtapos ng pag-aaral dahil sinuportahan ako ng pamilya ko. At sa aming munting paraan, gusto po ng Pinoy Ako matulungan ang bawat Pilipino matupad ang pangarap na kahit paano meron makapagtapos ng pag-aaral. Po dito ang uh, nagkaroon na ng COVID. Ako dalawang beses na. Di po ba mahirap magkaroon ng COVID? Ano po? Kaya po ang pangalawang programa namin, kalusugan. Sino po dito ang regular na nagpapacheck up sa doktor? Wala pa. <laughs> So, yun nga po ang gusto namin na maitulong sa bawat Pilipino, bawat barangay, magkakaroon po ng programang pang-edukasyon. Kasi po tatlo nga lang po ang aming gusto itulong sa mga Pilipino. Una, edukasyon. Pangalawa, pangkalusugan, at ang panghuli, kabuhayan.
Itong number sa balota sa Pinoy Ako. Ah, pag may Pinoy, you say ako, okay? Pinoy! Pinoy!